Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong January 30, 2025. At sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada dito tayo sa January. Ayan, 1 pa rin po tayo. 30 sa ating petsa, 25 sa ating taon. At ganun pa rin pong gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. At ayan, 0 plus 1 is 1. 3 plus 0 is 3. 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 1 plus 3 is 4. 3 plus 7 is 10. At sa bandang baba din po, 4 plus 10 is 14. Yan po unang numero natin, meron tayong 14. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 3 plus 7 is 11. Yan naman po yung kapares niyang numero, meron tayong 11. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 11, 14 or 14, 11. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. 2 digits po yung mga numero natin, kaya simplify muna natin itong 11 at saka 14. Unahin natin ng 11, 1 plus 1, 1 plus 1 is 2. At dito sa 14, 1 plus 4 is 5. At meron tayong 2 at saka 5 na isusumada. At ayan, unahin natin isumada kung 2. Kukunin muna natin itong 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dito ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, at dito naman po sa 5, kukunin muna natin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin yung 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5, at 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian. Meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 5, 14, 32, at 23. Ganun pa rin, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang 2. Ayan, 2 and 2, 23. Then 29, 29 and 14. 29, 14, at 11, 11 and 32. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Meron tayong 223, 29, 14 at 11, 32. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon at kung nagustuhan niyo po sila, pwede po natin matayan yung mga sample po natin nakuha dito. O di naman kaya kung pwede kayong kumuha dito sa mga naka-encircle natin dito mga numero. Kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yun po ating sumada sa petsa para po ngayong January 30, 2025. Maraming maraming salamat po.